Lipad.
Ikaw ang kalapating iba sa lahat.
Ito tayo sa loob.
Ikaw ang nagturo sa akin lumipad.
Ulan.
Ikaw ang kalapating iba sa lahat. Ikaw ang dahilan kung ba't ako lumilipad. Ikaw ang kalapating iba sa lahat. Ikaw ang nagturo sa akin lumipad. Ikaw ang kalapating iba sa lahat. Ikaw ang dahilan kung ba't ako lumilipad.
Ano ba naman ito? Merong biglang dumating.
Ito po isa natin ibon.
Kamalasang may kasamang biyayang dumadaing. Dis oras ng gabi may balitang dumating sa akin. Nahuli daw kasi ang ibong gusto kong buhayin. Bigla akong dumilat, di alam ang gagawin.
Laking ibon.
Gilong-gilo at parang biglang umikot ang paningin. Pinuntahan ko siya, huli na akong nakarating. Pinipicturan na, walang areglong gagawin. Pero merong isang daga na may dalang maraming keso. Agad na pinalaya at wala nang kesyo kwento. Babaeng kalapating umiiyak sa kaba. Gaano kasakit ang makita kita sa hawla. Ako naman ang kukuha ng perang walang kwenta. Lahat ng kailangan mo ako magdadala. Huwag ka nang mag-alala, mawawala din to.